Ito po ay side cover ng Yamaha R S one hundred. Ayan, kasama po yan itong tangke, no? Ayan, dalawa yan. So, tatanggalin muna yung sticker. Try mo nga, Bo, kung kayang tanggalin na, ano.
Kaya.
Sige nga, angatin mo nga kung hindi mahirap.
Ay, ayaw.
So, mahirap.
Mahirap, mahirap.
Uh, para madali, gamitan mo ng blower muna. Ayan, timpla mo sa mainit. Mainit.
Ano yung mainit?
Ito mainit yan. Baba mo to. Tapos to, pindutin mo na sagad. Tutukan mo, ayan, initan mo. Tutok mo, tutukan mo na. Oh, ganun, tutukan mo.
Lahat, pag ganito.
Oo, ayan, tutukan mo para lumambot. Ang purpose niyang uh, hair blower, pwede ring heat gun. Uh, kailangan bumubuga lang siya ng mainit na hangin para lumambot. Kung wala po tayong heat gun or hair blower, pwede po tayong gumamit ng kumukulong tubig. Bubuhusan po lang natin yan. Ang purpose po ng init ay para lumambot po yung pinaka-adhesive ng sticker. So ayan, uh, tutukan mo mabuti. Try mo muna tutukan dyan sa dulo. Bo, ganito. Ayan, ganyan. Then habang tinututukan mo, uh, itry mong anuhin ngayon ng paleta. Try mo, baka nakuha hawak kita. Tingnan mo nga kung lumambot na siya. Then saka mo siya angatin. Testing mo na angatin mo. Pag mainit,
Ay, tama na. Magaling, magaling.
ano, mabilis?
Ah, mabilis, mabilis.
Oh, ayan, oh, di ba? Oh, kanina hindi maangat, ayan, oh.
Oh, easy na lang. Ah, ang galing, ang galing.
Oh, pagka tumigas ulit, initin mo muna ulit. Kasi padadaliin natin ang trabaho. Pwede naman tiyagain sa kutkot yan, kaya lang matagal. Eh, pwede namang madaliin eh. Katulad niya, no, na blower. Dumali. Mainit nga lang.
Mainit, mainit.
<laughs> Kaya dapat may gloves. Oh, ayan. Ayan, sige yan. Ano mo muna ng ano. Oh. Ayun, no. Maangat na siya, di ba?
Bilis, ang bilis, ang bilis.
Oh. Kahit anong tagal na po ng uh, sticker na nakadikit, kapag ito po ininitan natin, ayan, oh, uh, tatanggal po siya.
Smooth.
Pati hindi po siya nag-iiwan ng residue o ng pinaka-adhesive niya.
Mm. Malinis.
Ayan, oh, hindi nag-iiwan.
Linis, malinis.
Ayan, oh, makita mo, linis. So may pamamaraan din, no, kapag uh, hindi naiwasan, uh, nag-iwan ng residue o yung adhesive, lower po na natin. Ang gagawin lang natin, kung walang tayo ng tape, masking tape o packaging tape, idikit natin yung packaging tape doon sa naiwang residue ng sticker. Then, iangat-angat lang natin, parang dinadampian hanggang sa sumama po yung residue ng sticker sa masking tape or packaging tape.
So ayan ang isa sa technique, no? Pamamaraan para hindi tayo mahirapan sa pagtatanggal ng sticker. Kasi kung kukutkutin mo yan nang hindi mo ininitan, ay matagal.
Oo nga, no?
At may tendency mag-iwan po ng residue. So ayan, makikita nyo ang linis. Oh. So ayan.
Life hacks.
Oo, no, simpleng-simple, no. So mamaya i-try natin doon sa ano ha, sa isa ito. Okay na, walang ano, uh, 'di ba no? So i-try muna natin doon sa isa, kuhanin mo yung isa na hindi natin iinitan. Tingnan natin kung ano mag, ma, mangyayari. Tiyagain mo. Ingatan mo lang itong madali ha. O, ingatan mo. Kasi malulutong na yan. Ilang taon na rin tong Yamaha R S, R S. Akala ko ha, hindi na yata to uh, nagagamit mang pasada.
Napupunit.
Two stroke po to eh. Itong R S one hundred na gawa ng Yamaha. So ano, anong nangyari?
Napupunit agad. Nadudurog.
Tigas, no? O, yan. Eh, pagtsatsagaan nyo yan kung wala tayong blower. Pero eh, pwede nga sinasabi ko sa inyo, ah, sayang, kung may kumukulong tubig, pwede natin matry eh, sa kumukulong tubig. Magpapainit pa ng tubig eh. So basta pwede po yan, tip po yun ha. Ah, initan lang po natin yung sticker. So ayan, kita nyo, halos hindi umaangat. Then, bo-blower ko ulit, no? So sa lahat po ng trabaho kasi talagang may mga diskarte o pamamaraan para mapabilis po ang trabaho. So isa na nga po to sa pagtatanggal ng mga matatagal ng uh, nakadikit na sticker. Ayan. Uh, initan lang natin. So pag ayaw pa rin uh, matanggal, kulang pa sa init, ibig sabihin po nun. So tutukan pa lang po natin. No? Basta nakatimpla po tayo sa ano ha, sa mainit. So tingnan niyo itong isa, wala talaga ano, hindi nag-iwan ng ano, oh, walang residue. Ito, tatanggalin din po ito. Ayan. Ito hindi na matatanggal. Lalagyan na lang to ng tape. Delikado to, baka pumutok na. Kasi matagal na tong ano eh, uh, R S na to. Puro bulutong na.
Yun, yun, natatanggal na.
Ano, okay na? Sige, angatin mo. Okay na yung blower. Oo.
Hmm.
Sige, tuloy mo.
Easy.
Ayun, no? Mainit lang, pero di ba mas madali, mabilis. So, ayan po ang technique sa pagtatanggal po ng mga old sticker. Para hindi po mag-iwan ng residue at hindi po putol-putol.
So, blower mo ulit pag tumitigas. Padana mo ulit ang blower. Blower mo, tigas na. Yun, no? Lambot, oh. Ayan, oh. Hindi pa nag-iiwan ng residue, di ba? Oh, napakadali, no?
Hmm.
Wow, ayos. So, eto naman, yung natitirang ito, ganun din. Initan mo na rin para mabilis. So, ito ay i-repaint po, no? Uh, Candy Tone Red ang kulay niyan, tulad nito. Ayan, magkakasama po yan.
Ang oras, twenty-five.
Malaki. Yun nga lang, medyo may gastos sa kuryente. Eh, okay lang yon. At least hindi ka ganong pagod, di ba? Oo. Okay lang yon. Casino lang naman yan. Boy, pang ano mo ito, yung bilog. Ito, ito, ito. Ayan na yung pang ano mo. Yan, unahin muna yung corner. Ano, medyo matigas.
Matigas pa.
Blower pa. Yan, sa pagtatrabaho talagang hindi dapat tayo mainip. Yan, kailangan talaga ng tiyaga. Mainit ba yung buga? Ah, mainit.
Tandaan nyo po, kapag wala po tayong hair blower or heat gun, magpakulo lang po tayo ng tubig at buhusan po natin. Lalambot po rin yan. Kahit yung mga sa mga plastic, mga fairings, bumper, nagkaroon ng lubog, bingot, buhusan lang po natin ng mainit na tubig at saka natin itulak pabalik. Babalik po yun kasi lumalambot po yung plastic sa mainit. So, ganyan din po ang sticker. So, medyo nahirapan lang tong isa, no? Uh, ano ba to? Hindi sticker na ano yan, no? Ay, silver pala yan, no? Oo. Pero kaya yan. Tiyagain mo na lang. Tingnan, ako nga. Bo, ako nga. Siya nasa diskarte rin yan. Malambot na. Kaya lang nadudurog siya. So, malambot na, hindi na maangat kasi nga durog na durog na rin yung sticker. So, at least ay lumambot na. Hindi ka na nakikipagbuno. Iba yung buo eh. So, durog na durog na kasi, no? Kaya hindi na siya uh, maiangat ng buo. Pero malambot na po. Hindi katulad nung hindi nyo initan ay masakit po sa kamay o sa daliri. Okay na rin po yan. Kaya na po ng lihaya. Kung may mga matitira pa, kaya na po ng lihaya.
Hmm, wala. Tanggal.
Okay na. Okay na. Okay.